So, ayan. Magpapadala tayo ng package. Kuwakaw lang. Ayan, pindutin nyo. Tapos, ito una. Una ulit. Una ulit. Ay, una pa din. Lahat laging una. Tapos, itong right. Tagal. Tapos, yan. Lalabas. Pindutin, pindutin nyo yung amount. Dito, sa 1 to 1,000, 60 lang ang shipping fee. Tapos, ito. Tapos itong left. Ayan, di ba? Yan lalabas. O oh, Chinese, walang so English. Pipindutin nyo to para sa English. Ayan. Sa taas, yung info nyo, yung name nyo. Ako kasi yung apelyedo ang ginagamit kong pangalan. So, wala no, yung A. O, oh, ayan. Tapos yung cellphone number nyo. Or zero. Ayan. Tapos dito sa right side, yung info nung papadala nyo. Yung sisendan nyo. So, so dapat tama yung gagawin nyo. Pangalan niya, tapos cellphone number niya. So, 7, 8, Lagi nyo i-check kung tama. 6, 4, Tapos pagkatapos yung ilagay Iyon na Halabas na yan Tapos dito sa taas Yung store number 1, 4, 1, 2 9, 1 1, 4, 1, 2, 9, 1 Tapos nalagay nyo na yung store number Itong right Tapos ito na ulit Tapos ito na ulit Ayan, lalabas na siya dito. Ayan. Tapos, ididikit nyo na doon sa parcel nyo. Tapos, babayaran nyo doon sa cashier nyo. Yun lang.